Miss May?
Ano nangyari? Ano nangyari? Bakit nagkaganyan ka?
Miss May, marami na akong nangyari. Pero hindi pa ho ito yung pinakamalala. Miss May, ano ho nangyari sa inyo? Ba't ngayon lang kayo? Saan po ba kayo pumunta? Sobrang na-miss ko ho kayo. Bakit? Sobrang saya ko po nakita ko kayo.
Ikit, kung alam mo lang kung gaano ako kasaya na nakita kita ulit. Akala ko nga hindi na kita mayayakap ulit eh.
Kayo naman kasi, Miss May, ba't naman hindi ho kayo sumasagot sa mga tawag, sa mga message ni Sir Matthew tsaka ni Drew? Tapos ang tagal ho namin kayong inantay. Tapos sinahanap-hanap po namin kayo kahit saan.
Okay, saka na tayo mag-question and answer, ha? Wait, halika na, umalis na tayo.
Pero Miss May, meron po kasi akong inaantay ngayon. Si Pia po. Baka po papunta na po siya. Sobrang importante lang.
Kontakin mo na lang siya. Ha? Halika na. Baka mamaya may makakita pa sa'yo, makilala ka. Halika na. Tara na.
Sige, baba. Ah. Alam niyo na gagawin niyo, ha? Hanapin niyo.
Boss, di namin nakita dun eh.
Ano ba nangyari? Ba't ang tagal? Ang sabi ni Pia, nandito na yung buwisit na Marikit na yan. Why the hell can't you find her?
Madam, hinalughog na nila yung buong lugar eh, pero wala silang nakita. Di nila makita rito si Ikit.
Hello? Kasama mo na ba si Ikit?
Sa tingin mo, tatawagan kita kung nandito siya? She's not even here. Akala ko ba matino yung usapan niyo? Eh bakit hindi siya dumating sa address na binigay mo?
Hindi ko alam. Kanina nung magkausap naman kami, she sounded serious na makikipagkita siya sa akin.
Well, clearly, pinaasa tayo ng gagang yon. Malamang may nangyari kaya nagbago isip niya.
Oh my God! Hindi kaya nakakahalata na siya? Baka aware na siya na tinutulungan kita against her.
I don't care what she thinks. Ang mahalaga, mahanap ko siya dahil hindi ako papayag na matakasan ako ng buwisit na babaeng yon. Nag-uumpisa pa lang paghihiganti ko sa kanya.
Tara na! Pasok, pasok! Tara na! Pasok!